Guys! Good morning mga ka-Y T friends! Good morning! It's a Thai! It's a Thai support! It's a Thai family! So, ayan na. So, may apat pala na supot na hindi ko pa na naibigay. So, aalis ako para matapos na talaga to. So, ipamimigay natin to. Maghahanap pa tayo kung sino ang pagbigyan natin. So, punta ako ng bayan ngayon. Doon ako mag ano, mag kasi maraming bahay-bahay doon sa bayan. So, doon ako maghanap kung sino yung pagbigyan natin. So, tara na guys. Guys, uh, may nakita akong bahay sa may gilid ng kalsada. So, bababa ako para mapuntahan ko siya. Andito na tayo sa bahay niya. So, ibigay na natin tong ano, yung grocery. So guys, napa ano na natin, naibigay na natin yung blessing para sa kanya. So, yung hanap buhay niya ay maglalab maglaba siya tapos magguna. Ano ba yung Tagalog sa guna? Magda, mag-ano ng damo. Yun ang hanap buhay niya pang araw-araw para lang mapaaral niya ang kanyang tatlong anak. Ayan. So guys, pasok tayo sa kanyang kubo. So ito yung ano niya, ayun niya.
Kubo, kubo nga. Kubo nga gamay.
Mm, maliit lang yung kubo niya.
Apat.
So ayan, andito. Ito lang, ganyan yung ano nila. So, kasi hindi pa nila napaayos-ayos yung bahay nila kasi nga sa wala siyang ano trabaho.
Sira-sira ang dingding.
Ano lang, pag mag, may maglaba, ayun. Yun lang. Makapira siya.
Maraming salamat po pala sa Color Mix at sa Ixatay. Daghan kayong salamat sa bugas ug sa Admine Biscuit. Daghan kayong salamat.
So guys, uh, nagpasalamat na sila guys. Uh, siguro ano na tayo, uh, punta na naman tayo sa sa iba.
So guys, punta tayo sa ano, sa bayan. So guys, uh, andito ako ngayon sa ano, maraming bahay to. Hindi ko alam kung an- saang lugar to. <laughs> Basta pinuntahan ko lang. Guys, andito ako sa, hindi ko alam kung anong lugar to. May nakita ako dito na isang babae na nakadilaw. So, puntahan natin yung bahay niya para mapagbigyan din natin siya, guys. Yung nakadilaw, puntahan natin yun. Kasi bigyan natin siya ng ano, bigas. So, ayan na guys. Asa dapat yung balay lang? So, akyat tayo sa bahay niya. Akyat pa ba ako? <laughs> Okay, akyat tayo. So, akyat tayo sa bahay nila. So, dito na lang siguro, no? So, ito yung ano nila. Ayan. So, bigyan natin siya ng ano. Ito, ibigay natin sa kanya.
Salamat.
Oo. So, galing yan kay Color Mix sa It's a Thai Family. Ayan, nakapagbigay na rin tayo ng isa din. So, ano na siya, pangalawang bigayan na. Ayan na guys. Uh, ay, hala ka. So, ilan anak mo?
Pat.
Ah, apat pala yung anak niya. So, anong trabaho mo?
Para sa balay.
Wala siyang trabaho, nasa bahay lang. So, ano, anong hanap buhay niyo?
Kuan ba kanang maghatod sa eskwela sa akong mga anak usahay. Kaning kuan kaning kuan sa balay magbumag, manilhig.
Ah, yung asawa mo, anong hanap buhay niya?
Kuan kaning kan ngabang rami.
Ah, nag-ano pala, yung asawa niya, ano, nag-motor, nagmumotor, tapos ano lang, nag-rent sila ng motor. Para, yun, yun ang hanap buhay ng asawa niya.
Maraming salamat sa sa ano pangalan ta?
Maraming maraming salamat. Maraming po. Unsa to?
Maraming salamat kay
Kay maraming salamat po sa
Color Man. <laughs> Nalimutan yun yung pangalan. So guys, punta na naman tayo sa ibang bahay para ano, matapos na tayo. Salamat lang.
Salamat.
So guys, uh, puntahan natin yung dalawang dalawang matanda. Ayan yung bahay nila guys. Pasukin natin siya. Hi, Nay. Hi. So, dalawa lang kayo dito?
Ako si siya ko ni talak sara mo ni dire.
Ah. So, mag-asawa kayo?
Ako ah? Wa na.
Ah, mag-ano kayo, magkapatid?
Unsa?
Ah, ah, pag umangkon.
Mm.
Ah, pamangkin pala niya to guys, yung lalaki. Akala ko mag-asawa, so hindi pala. So dito sila nag nakatira, kayong dalawa nakatira. Sino kasama mo dyan?
Ako?
Oo. Ah, wala na siyang kasama. So ikaw na lang, Nay.
Oh.
So ikaw na lang dyan, Nay, mag-isa, Nay. Ah, okay.
Isa na lang.
So Nay, may ibigay pala ako sa iyo. Kahit maliit lang at least galing to sa puso nila. Ha? Ayan. So ayan, naka ano na tayo kay nanay. Nabigyan na natin si nanay. So ayan.
Oh. Salamat kayo natag.
So ayan na guys. So ano na naman tayo, maghanap naman tayo ng iba. Ginay, salamat Nay. God bless. Bye-bye, Nay. Ayan. So guys, pasok na naman tayo dito sa looban ng bahay. <laughs> Ayan. Pasukin natin si Hello, Nay! Hello!
Elena.
Ayan, si Nanay Elena. Ay, Nay. Ayan, sinong kasama mo dito, Nay?
Kina
Kinsa imong kauban diri, Nay? Ah, yang yang kauban di ay yang anak.
Ilang balay wa pa mga manday.
So, si Nanay, napilian din natin si Nanay. So, ito. Hindi pa natapos pala ang bahay ni Nanay. Ayan. Nay, oh, ibigay ko to sa iyo, Nay, yung ano. Yung aray. Yung bigas. Ayan. So, ayan na guys. Uh, nakapagbigay na tayo kay Nanay Elena. Ilang taon ka na, Nay? Ilang taon ka? Pila na imong edad, Nay? Ha, wala ka kabalo sa imong edad, Nay? Agoy, wala di siya kabalo siyang edad.
Murag iti ana
Parang, ah, wala di kabalo si Nanay sa iyang birthday po. So, dili, dili na to siya matagan og cake.
I D na ko.
Pag birthday ni nanay, hindi natin siya mabigyan ng cake kasi hindi niya alam yung birthday niya at saka edad niya.
Ay, ay, meron sa I D.
Na. Kuan.
Nara, nara.
Mayo. Oh.
Ah, May pala yung birthday niya. Tapos na pala. Aw, tapos na.
Ah, May one.
So guys, napagbigay na natin yung kay nanay. So ano na siguro tayo? Uwi na siguro tayo kasi tapos na tayo namigay. So nay, maraming salamat nanay.
Na sila mo.
Na salamat. Okay, bye-bye nay. So ayan na guys, uwi na tayo guys. So guys, uh, tapos na tayo namigay ng mga blessings. So uulitin ko, maraming maraming salamat talaga.
Bak- baka naman dito mo yan sa akin ha. Day, ingatan ka na dito, day, kay manglaan ka day.
Uh, Sir Color Mix, maraming salamat. Team It's a Tie, It's a Tie support, maraming maraming salamat talaga. So i-shout out ko ulit, shout out Color Mix, my founder, uh, Belsky T V Vlog, maraming salamat. Uh, Wishilicious Jean, uh, Giovanni Mangayaw, Shahani Vlog, Vilma Pinit Channel, uh, Yet Collection, Migalaw shout out, Raquel in Sorsogon, Migalaw shout out, Rokunta, uh, Migalaw shout out, uh, Irisil Vlog, Miga Migalaw shout out sa iyo sis. <laughs> Uh, sino pa ba hindi ko na mention? My newscaster, maraming salamat din. Maraming salamat sa inyong support. Hindi lang to para sa akin yung ginagawa ko, kundi para din sa It's a Thai family. So, kung sino man yung hindi ko na-mention, kasi nakalimutan ko, na, na ano ko na ba lahat? Na-mention ko na ba lahat? <laughs> Ah, isipin ko muna. Parang may nakalimutan ako. Sorry ha kung may nakalimutan kasi parang ano na. So guys, maraming salamat and God bless you all.